Magandang umaga mga kabiyahero. Kabiyahe po tayo, punta tayong Bataan. Kasama po natin yung ating mga kasama, mga ganda lalaki. Ayan po si Boss Jay, oh. Buhay pa po naman yan, huwag kayong mag-alala.
Ako?
Ito po si Kwan, si Boss Patoy, yung pinakabata sa atin lahat.
Patoy, humarap ka.
Ayan oh.
Humarap ka.
Ayan, bata pa po yan kasi hindi pa kompleto ang 18.
Hindi na bibiyahe. Walang tsinelas.
Ayan, nasa likod ako po, si Boss Rodel. Ayan. Yan po yung binata natin. O tara mga kabiyahero, samahan niyo ako.
Binat na binat.
Andito pa lang tayo sa Pampanga, Municipality ng Porac, Barangay Mitla. Kasunod po nito, Mitla proper, tapos town proper na ng Porac. Pero dito pa lamang mga kabiyahe, makikita nyo, probinsyang probinsya pa rin yung dating niya. Kahit medyo malapit ito sa Bulacan and several hours lamang buhat sa Manila. Pero makikita ninyo yung paligid niya is maganda naman, di ba? Medyo kanya lang, malubak yung daan kasi maraming truck na dumadaan dito. Kung gusto nyo pong magkita ng maraming hollow blocks dito sa lugar na to kayo pumunta. Barangay Mitla proper hanggang San Jose. Dito po mga kabiyahe, magkikita kayo ng mga gagandang hollow blocks, matitibay. Kasintibay po ng ating, sabi ko nga po, hindi naman po kamao, sintibay po ng tuhod sa pag-akyat sa mga bundok. Kaya mga kabiyahe, kita nyo, hindi man daw po pantay ang daan, ay okay lang. Konting tiyaga lang, pasasanwat makakarating din tayo sa pupuntahan ng mga hugot. Ayan na mga kabiyahe, tingnan nyo po, dinadaan natin, napakaputik. Ayan. Bahasa po, kagabi umulan daw dito, kaya ganyan. Ayan, dahan-dahan lang po tayo. Medyo malog yung camera po natin kasi makuan po, oh, malubak.
Kaya kita nyo yan, medyo maayos na. Maganda yung mga tanawin din dito, makikita ninyo. Kaya po, malapit na po tayo niyan sa bayan ng Porac mga kabiyahe. Pagdating po sa may pag-akyat niyan, ano po yan? Proper na po yan. Tapos mga several kilometers, Dinalupihan na po. Dinalupihan, Bataan. Yung kasunod po nun, Hermosa, Bataan. Tapos po nun, along Roman Highway po tayo dadaan. Orani, Bataan na po yun. Papunta po tayo ng Barangay Imelda. Doon po tayo magtitinda. Subukan po natin ngayong araw na to kung meron po tayong mabibinta. Sabi nga nila, tiwala lang. Tiwala lang sa nasa itaas. Okay mga kabiyahe, enjoy po natin yung rides natin. Pagmasdan na lang po natin yung mga kapaligiran. I-promote po natin ang ating local tourism. Sabi nga nila, huwag tayo maging dayuhan sa ating sariling bayan, Nax. O talaga naman, di ba? Maganda kahit saan ka magpunta. Iisa-isahin po natin puntahan ang bawat bayan ng Bataan. Tutur ko po kayo doon. Kung kailangan araw-araw tayong mag-upload ng videos ng mga ganito, gagawin po natin para po makita ninyo kung gaano po kaganda talaga ang Pilipinas. Bayan to bayan po, isa-isahin natin ang bayan ng Bataan. Mula Orani, Dinalupihan, hanggang Mariveles po. Kung suswertehin po tayo at kakayanin, aakyat po tayo ng Bagac at ng Morong. Maganda po ang mga beach doon sa mga lugar na yon, mga kabiyahe. Sana swertehin po tayo at makarating tayo sa mga lugar na yon. Pagdating po ng mga buwan ng September, kabiyahe na ba tayo? Medyo malayo po. Pupunta po tayo ng Pangasinan, ayan, Tarlac, papunta po Zambales, La Union, Ilocos, hanggang pataas pa po ng Southern Luzon, Southern, Northern Luzon. Puntahan po natin yan para sa inyo mga kabiyahe. Mamasyal po tayo, sama-sama. Samahan niyo po ako mga kabiyahe. Okay mga kabiyahero, andito na po tayo ngayon sa Bataan. Imelda, Barangay Imelda, Bataan. Ay, naibababa na po natin yung mga kasama natin. Ayan, magtitinda po tayo ng unan, bedsheet, punda.
Tingnan po natin kung may bibili sa atin dito. Okay. Pamasyal po tayo at kumita. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Diba? Ang ganda ng mga tanawin dito sa lugar na to. Lantay na palayan at magagandang kabundukan. Ayan, makapigil hininga din ang ating tanawin dito sa lugar na to. Ayan, mga kabiyahero, tingnan ninyo. Napakaganda talaga. Okay, mga kabiyahero, let's go. Tingnan po natin kung may bibili sa atin dito, no? Ay pagsapalaran tayo para meron tayong kita. Tanghali na, mga alas 12 na. Lipat tayo ng ibang lugar. Wala tayo masyado nabenta doon sa una natin pinuntahan. Dito nga pala tayo sa Roman Highway. Dito pa rin po tayo sa bayan ng Orani, sa Bataan. Ito, Roman Highway yan, oh. Ayan, makita nyo, mabilis yung mga sasakyan. Maganda yung daan dito sa Bataan, dito sa Roman Highway. Maganda to, mukha itong expressway. Kaso, ang kagandahan dito, wala itong bayad. Kung papasok kayo dito, ingat lang kayo sa speed nyo, no? Meron po dito, non-contact apprehension. Hanggang pa lang po, 60 kph lang po ang ating maximum speed dito pag motor yung dala natin, at 80 lang sa private. Kaya po, paalala ko sa inyo, mapasyal kayo dito sa Bataan, dadaan kayo dito sa Roman Highway, alalay lang po tayo para na rin sa ating kaligtasan. Lakas ng ulan mga kabiyahe. Inabutan na tayo ng malakas na ulan. Tumigil muna tayo sandali dito sa ilalim ng mga puno. Dito na tayo sa Barangay Palili. Barangay Palili. Samal na to. Sakop na ng Samal, Bataan. Medyo tanghali na talaga. Kaso biglang umulan. Ayan. Mga paninda natin. Walang masyadong bawas. Nakailan lang tayo.
Pero okay lang mga kabiyahero. Ganyan talaga yung buhay. Minsan may benta, minsan wala. Ganun pa man, nakapamasyal pa rin naman tayo. Ayan. Busugin na lang natin yung ating mata sa ganda ng tanawin dito sa lugar na to. Nasa medyo mataas na lugar tayo. Paangat ng bundok ito. Kaya makikita nyo, puro bukid na bukid to, oh, mga kabiyahe. Ayan o. Lakas talaga ng ulan. Kita nyo ba yung bundok? Ayan o. Medyo paangat yan. Ayan yung terrain. Ahon siya ng bundok. So, hindi na tayo aakyat yan mga kabiyahe. Umulan na. Balak ko sanang umakyat pa. Kaso mukhang paatrasa tayo dyan kasi lakas ng ulan. Pababa na tayo kabiyahe. Yung titilayin lang natin yung ulan. Ano mga kabiyahe, hanggang dito na lang uli ang ating pakikipagsapalaran. Please like and subscribe po sa ating YouTube channel. Pakisupport naman po. Maraming salamat. God bless.